May ipapakita akong video sa inyo. Ano kayang pakiramdam ni Torre ngayon na parang ginisa siya sa kanyang sariling mantika? Uh, ginawa siyang Diwata Pares Overload. <laughs> O, ano nangyari? Ito mga kabibig. General Torre, here are the official videos of your excavation, the basement of Jose Maria College within the K O J C religious compound. Para ibigay ko ang pangalan na nag-release ito sa akin, kumuha ka muna ng court order sa Switzerland. <laughs> Ito yung tabi. Oo, tingnan nyo mga pulis yan ha. Mga pulis yan. Tingnan nyo. <clears throat> Oh. Tingnan nyo ha. Oh, charang. Oh, ano nakita nyo dyan? Oy, Tallano Gold. Mm, naghanap na oh, ng Tallano Gold. Hala, sino kayang pulis no ang nagbigay kay Sass Rogando Sasot? Iba talaga si Sass, no? Oh, paano to? Nako, ipatawag ito si Sass sa ano, sa Senado. I'm sure. Kasi may video to eh. Mm. Isang malaking video to eh. 'Di ba oh? Wala daw ex excavation. Sabi ni ano, ni Torre, oh, it's fake news. Walang excavation. But samahan ko kayo, puntahan natin doon. Nung sinugod sila ng media, oh, maraming pulis ang nakaantabay. Oh, 'di ba? Mm. Mm. Ano to? 'Di ba ito yung ginagamit ng mga ano nang hanapin daw ng gold? Na. Yung material nila, mm, wala nang excavation. Ano to? Oh, yan. <clears throat> Oh, ano to? A I. A I ang mga pulis. Ano to? Robot ng mga pulis. Oh, Photoshop ng mga pulis. Oh, tingnan niyo. Hindi ba yan? Oh, again, para talaga makita niyo. Oy, baka sabi-sabihin niyo naman na gawa-gawa ko lang ang video niyan. Nakita niyo naman mga pulis yan. Nagmamining sila sa loob ng ano, Jose Maria College, sa K O J C compound. Kung bunker yan, imposible. Paano ma-edit ang video sa Photoshop? Ewan ko, oy. Mahilig sila sa mga kadramahan nila ba? Tingnan nyo nga. Photoshop ba yan? Oh, may mga anino pa. May, may dala pang computer yung pulis. Photoshop. Hmm. Hindi kaya manadetect silang ginto dyan? Ano masabi mo? Ginto? Eh, ba, ba, baka tai. Hmm. Baka tai ni ano ba? Ni Torre. Hmm. Nakalimutan niyang, baka binaon one hundred years ago. <laughs> At gusto niyang mahanap kasi may sentimental value. <laughs> Mahirap naman, baka maano siya, pwede siyang gawing ano, sin, ano, anong tawag? Exhibit. Exhibit sa mga, ano tawag ito? <clears throat> Exhibit sa mga, ewan ko kung saan ilagay yung exhibit, di ba? Ginto hinahanap nila dyan. Ginto ni Torre, di ba? <clears throat> Mga ano ba, mga tanga lang. Well, mga kabibig, hindi naman natin sisisi ang mga pulis kasi they're just doing their job. Oh, kung ikaw yung pulis, tapos kung, kung ayaw mong ano ba, kung ayaw mong sundin si Torre, tapos yan lang ang trabahong alam mo, oh, magre-resign ka ba? May pamilya kang pinapakain, may apat kang anak, may magulang kang sinusuportahan. Anong gagawin mo? Di ba parang na-sandwich yung mga pulis? Kaya walang, walang, wala silang ma, wala silang maisip kundi, ay sundin ko na lang to. Baka bukas mawala na to. Baka bukas tapos na to. Baka bukas may mga masigaw, mga ganun ba? Kawawa din ang mga pulis, oy. Kaya sabi ko sa inyo, huwag niyong i-bash ang pulis. I-bash niyo si Torre. Oo, yung Torre na matayog ang pangarap, yung patuloy ang pangarap. Pero ito na. Mm. Dapat no, ibaon dito yung mga nag, uh, dapat no, dapat alam niyo kabibig, sino ang dapat ibaon dito? Oh. Kung pagbibigyan kayo ng chance, sino kaya ang pwedeng ibaon dito? <laughs> Sino? Sino ang pwedeng ibaon? <laughs> Diba? Dapat nasa disaster area sila. Drama lang ang pakay mga yan pastor, pero ang to kay man pastor. Jane Bramblett, ay may, may sagot na si Jane. Ang bilis si Jane magsagot. In fairness, si ano daw? Oh. <clears throat> Kayo lang talagang sumagot dyan. Ayoko lang mag-mention ng name.
Ay nako, kalerky. Ay, nakakatawa lang ba? Na ganito yung estilo nila sa paghanap ng isang ano daw, fugitive according to them. Kawawa naman si Pastor Apollo Quiboloy, no? Hinusgahan agad. Kasi kabibig may mga kaso na. Kaso pa nga, may hatol na ba? Di ba? Ginto na mga kano o kahit kuting ba nga, matagal na nila gusto kunin ngayon na nagkaroon ng chance. Ah.